Yan guys. Whew. Pagbike na rin ako. Kaso di ko alam kung saan ako napunta. Tingnan nyo. Ba? Puro bundok yan. Yan oh. Oh. Kasama ko, iniwan na ako eh. So ganun. Ganun kasarap magbike. Yung lugar na di mo alam kung nasaan ka na. Yun ang masarap na paglalakbay. So, tinignan ko sa mapa, medyo malapit na ako sa aming bahay. Puro uphill na naman ng dadaanan. So, yun lang. Yeah! Bike lang ng bike. Yun guys, lugar check tayo. Naliligaw na ata ako. Oh, kita nyo na. So, mainit, tirik yung araw. Pahinga lang ako saglit. Padyak ulit. Yun lang. Salamat.